May nagtanong, "Sir, kung ang basic salary ng mga domestic workers sa Saudi Arabia ay 1,500 riyal, ano naman ang basic salary ng mga cleaners or residential support workers sa Saudi Arabia?" Ito po ay isang magandang tanong. Ayon sa Memorandum Circular Number 5 Series of 2024 na nilagdaan ng Department of Migrant Workers at ng Ministry of Human Resources and Social Development or the Ministry of Labor dito sa Saudi Arabia, ang basic na sahod ng mga residential support workers or cleaners dito sa Saudi Arabia ay 1,500 riyal basic salary at 500 riyal food allowance monthly, with a total compensation of 2,000 riyal or nasa almost 30,000 pesos per month ang sahod ng mga residential support workers or cleaners dito sa Saudi Arabia in today's exchange rate. Yun po ang sagot sa inyong katanungan. Maraming salamat. Paki-like at paki-share sa ating channel.